Pero ah, bukod po dito sa pandemic agreement, ah, ano pa po ba yung iba pang mga mahalagang bilateral meetings na pinangunahan ninyo at iba pang mga accomplishments ng World Health Assembly?
Well, meron tayong uh, memorandum of agreement na napirmahan with Oman, the Sultanate of Oman. At marami akong bilateral meeting with the Bahamas na humihingi ng tulong sa Pilipinas sa healthcare workers. Alam mo, yan pa isang resolution, no, yung pag-alaga sa ating healthcare workers pag panahon ng pandemya. Kasi naalala mo na, may mga pinauwi nun, may mga pinaalis sa mga apartment nila. Di ba? So dito sa bagong pandemic treaty, inaalagaan na rin ng healthcare worker.
Ah, ah.
Alam mo naman, milyon ng healthcare worker natin sa buong mundo.
Mhm.
So, kaya payag din tayo dyan sa pandemic agreement na yan kasi matutulungan yung ating mga Filipino nurses and doctors na nasa ibang bansa.
Mhm.